So, eto na pala ang nagawa ni Bri. So, yung pinaka, uh, anong tawag dyan, Bri? Paki-explain.
Poste.
Poste ay nailagay niya na. Magbalot ka muna para lumakas ka. Ah? So, pati yung nasa kabila, yan na. So, dalawa na. Tapos, bubuhusan niya na lang po siguro to. Talaga. Amazing. Ay. Oh, maano pala yung binigay mo sa akin. Okay. Sure ah. Sige.
Ah, masarap yan habang mainit.
O, baka yung brace mo, napaayos mo ba?
So, yan po ang balot. Hmm. Galing kami dun eh.
Baka mamaya maano naman. Matanggal na naman.
Hindi ba malambot naman niya ang balot? Wag lang yung matigas muna.
Kaya, kinain niya yung matigas.
Mainit.
Sige.
Mainit pa dyan.
Papaswa.
Oo nga, mainit. O, sige. Kumuha ka pala isa. Mainit nga.
Bagong luto.
Yan. Diyan na lang muna mga gilid-gilid. Ano ba to? Carry mo ba yan?
Ha?
Kaya mo yan?
Ha?
Ng tubig.